My boyfriend is still friends with his ex. 6 years na kami ng boyfriend ko. And alam ko, friends pa sila ng ex niya. Yung ex na yon is his first girlfriend. Nagkaroon naman siya ng ibang girl after her. Pero hindi sila naging magkaibigan. I know that it is his privacy. Pero sobrang na-curious lang talaga ako. I opened his phone at chinek ko lahat ng social media accounts niya. And even mga messaging apps, Viber, et cetera. Nakita ko yung conversation nilang lalaki na best friend niya. Ang sabi ng boyfriend ko, "Miss ko na si ex, pre. Mura." Reply ng friend niya, "Sira ka, pre. Bad yan. Paano na girlfriend mo niyan? Para ka na rin nag-cheat pag ganyan." Ang sabi ng boyfriend ko. Hindi ko nga alam eh. Mahal ko siya, pre. Alam ko yun sa sarili ko. Pero si ex kasi, pre, first love yun. Reply ng friend niya. Ha ha ha. Men, paano yan? Nag-uusap pa ba kayo ng ex mo? Ang sabi ng boyfriend ko. Oo, men. Tropa pa rin kami kasi high school girlfriend ko siya, diba? Ayun, para kasi kaming mag-best friend noon. Dami din naming pinagsamahan. Kaya ang hirap kalimutan. Pero mahal ko girlfriend ko, pre. Di ko lang alam ba't naalala ko pa ex ko. Ang reply ng friend niya. Alam mo, men, klaruhin mo yung nararamdaman mo. Kasi may masasaktan ka sa mga gagawin mong desisyon. Tinigilan ko na ang pagbabasa ko kasi hindi ko na kaya. Tinry kong hanapin yung conversation nila ng babae. Pero deleted. Even sa inbox, wala. Nanginginig na ako. At hindi ko na napigilan. So nag-message ako doon sa babae. I messaged her and asked her if nakakausap niya pa ang boyfriend ko. Till now.
And then, hindi naman niya dininay. Inamin niya na nag-uusap sila. Pero I don't have to worry kasi may boyfriend daw siya. And besides, tropa daw sila talaga ng boyfriend ko. Wala daw ako dapat ikabahala. So ako naman, naniwala ako. And I apologized for being too aggressive. She even invited me to have lunch. But of course, I refused. Kasi busy ako sa OJT ko. And then nalaman ng boyfriend ko yung ganong eksena. Nagalit siya sa akin. Nakakahiya daw. Kaibigan niya lang naman daw yon at bakit kailangan ko pa daw i-message? Wala daw ba daw akong itiwala sa kanya? Naiyak na lang ako. At nag-sorry. Kasi sabi ko, takot lang ako na mawala siya. So I let everything pass. Hinayaan ko na lang. Naging masaya kami for another 2 years. Then 4 years kami kasi noon nung nalaman ko na miss niya pa ang ex niya. And then last week, parang problemado ang boyfriend ko. Parang may gusto siyang sabihin sa akin pero hindi niya magawa. So ako na lang nagtanong. Sabi niya, nape-pressure daw siya sa work kasi nagbago daw sila ng boss. Kaya ang dami daw pinapaasikaso sa kanya. Naniwala ako kasi workaholic talaga siya eh. Tinreat ko siya ng dinner. And then, para malesen yung pressure niya. All went well. Pinag-drive niya pa ako hanggang sa house namin. So, kahapon, galing ako sa kanila. May sasabihin sana akong napaka-importante. Kahapon ko lang din kasi nalaman yung balita. Pinag-bake ko pa siya ng cake. Kasi alam kong favorite niya yung red velvet cake. Pero wala siya sa kanila eh. Ate niya lang yung nandoon. So, yung ate niya, tsaka ako, nagkukwentuhan. Sinabi ko nga na problemado yung boyfriend ko sa work. And then, nakakagulat lang kasi yung mukha ng ate niya parang hindi convinced. So sabi ko sa ate niya, ate, may balita nga sana ako sa kanya. And then sabi ng ate niya sa akin, ako muna may babalita sa'yo. Baka magkagulatan tayo.
So ako kinabahan. Sabi ko, ano yun? Wala na ba siyang work? Eh, okay lang naman yun eh. Pwede ko naman siya ipasok sa work ko since naghahanap din sila ng bago. And then sabi ng ate niya, hindi yun. Okay ang work niya. Mapopromote nga raw siya eh. And then, sabi ng ate niya, buntis kasi si yung pangalan ng ex niya. At siya daw ang tatay. Wala nga siya ngayon kasi nasa ospital. Sinamahang magpa-check up yung girl. Naghahagilap ako ng pwede kong sabihin. Ang tanging nasambit ko na lang, hindi niya nasabi. At ang sabi ng ate niya na lang sa akin, sorry, sabi niya, ako na daw magsabi sa'yo eh. Ano nga ulit ang sasabihin mo? Ang sabi ko na lang, wala ate, just lang yun. Pasabi na lang good luck sa pagiging tatay. Hindi na ako nagpaalam kay ate. Diretso alis. Umiiyak ako habang nagde-drive pa uwi ng condo. Ang saya, di ba? Magkaibigan lang daw sila. Oo nga, kaibigan. Kaya pala ganun. Sayang kasi. Buntis din kasi ako. Siya din ang tatay. Pero okay lang. Kaya ko naman tong mag-isa eh. <laughs> Kaya sa inyo dyan, anong friend sa ex? Sus, wala kayong maloloko dito. That secret file was sent to us by Tinay. Si Tinay, na napag-alamang nabuntis ng boyfriend niya yung ex niya. At kasalukuyan, buntis din siya. 6 years of being in a relationship together doesn't guarantee a forever. Words na sinasabi ng kasalukuyan mong jowa doesn't guarantee na he will love you forever.